Good morning, good morning, good morning. Alas 8:30 ng umaga. Ngayon po ay ginamit na natin yung ating solar panel. Solar power. Power. Nabulol eh, no? Ayan po, ito lang po muna yung ating sinaksak. Ayan po. Tsaka isang TV maliit. Mamaya tanghali, malaki yung gagamitin natin kasi malakas na po yung power niya. Ayan po. So, nandun po siya. Ayan. Maandar na siya. So, tingnan natin yung harvest ng panel natin. Okay. 11.7, 2 ampere. Yan po yung harvest niya. Yung PV, yung solar panel natin is 14 volts. 2 ampere. Yan, 87.8 kilowatts. So, yung ating battery is 12.4. So, pag ganito po ang battery nyo full na, gamitin nyo na yung inyong panlaban sa electric. Ayan. Okay po. Ayan. Ayan na. So, libre na naman tayo ng kuryente ngayong araw na to, Miyerkules. Maraming salamat po. Alas 8:30 hanggang alas 5 yan, paandarin natin. O, biro nyo, nakalibre tayo ng ilang oras sa kuryente. Okay po.